Isang napakagandang pampaswerte ngayon pong taon ng 2024 at gawin lamang ito sa unang full moon ng taon. Ngayon pong January 26 dito sa Pilipinas. At sa paggawa po nito, ito po ay makakatulong po na mag-attract ng pera. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng matanggap mo or darating sa'yo. Ito po ay nagdudulot po ito ng malaking halaga ng pera at mga unexpected na mga pera na hindi nyo po inaasahan talaga na magkakaroon kayo. Kaya guys, isi-share ko po sa inyo ito. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, please po subscribe and then hit the bell. Ito po guys ay pampaswerte sa pagsalubong po sa malaking buwan. Ito po yung pinakaunang full moon sa taon ng 2024. Ito po yung time na napakaganda maglagay ka nito kasi po ito po ay mag-attract ito ng swerte sa pananalapi. Protection naman din ito guys sa lahat po na nakatira sa iyong tahanan. Kasama ka doon. And then protection din ito sa pananalapi at swerte din ang dulot nito pagdating po sa kapirahan. Kaya guys, pwede mo itong gamitin pampaswerte po. Kung may mga tindahan kayo, may mga business establishment kayo, maglagay kayo nito. And then pwede mo rin itong gawing pampaswerte po sa iyong opisina. Okay po? Kung saan po kayo nagtatrabaho. So ngayon, ang kailangan mo dito guys, kailangan mo yung buo na bawang. Ganito po. And then, ang gagawin ninyo po sa bawang guys, sulatan ninyo ito. So, kailangan po natin yung panulat. Kung may green ka, mas the best kasi ang ano natin dito ay tungkol po sa kapirahan natin. So, ayan, green. Pero kung walang green, pwede na kahit anong kulay. And then, kailangan mo rin dito yung pula po na ribbon. At saka, magtahi po kayo ng pula na tela. Ayan. And then, ang gawin niyo po sa pagkatahi po ninyo guys, parang ganyan, mayroon kayong mapaglagyan sa loob. Kasi gagamitin natin ito. And then, kailangan mo rin ang dahon po ng laurel. So, mga durog po na dahon ng laurel ang gamitin natin sa oras na ito. So, ngayon po guys, kung kumpleto na po yan, so gawin ito during full moon. So, paglabas ng buwan, yan, nakaready na po yan. And then, pag once lumabas na siya, palaki na siya ng palaki, sabayan mo rin ang pag-wish, no? Gumawa ka nito. So, ngayon, mas the best siya guys, magsindi po kayo ng kandila, no? Magsindi kayo ng kandila, ilagay lang nyo dyan sa harap ninyo. Puti po na kandila guys, kagaya ng ganito. Yan, puti na kandila, lagay lang siya sa harap. And then, mag-start ka na. And then, yung pagkaupo nyo po, kailangan po nakaharap kayo sa may silangan. So, ang una mong gagawin dito, dito po sa iyo pong bawang, sulatan po ninyo ito ng number 8. Bakit po number 8? Yung 8 kasi, ito po ay simbolo po ng infinity. Walang hanggan ang swerte na ibibigay sa'yo. So, tatlo po guys.
I-triangle ninyo po ang pagkasulat. Yan, hanggang dito po. So, parang naka-pyramid yung ating pagkasulat. So, 1, 2, then 3. So, ayan. So, ang next na gagawin ninyo po guys, ayan. Ito po, ilagay po ninyo ito dito po sa pula na pouch. Ilagay siya dyan. Pero guys, make sure po na nasulatan po ninyo ito ng number 8. Yung ating number na infinity. So, ayan, ilagay mo na siya dito sa pula na pouch. And then, maglagay kayo ng marami po na dahon ng laurel. Ayan, ilagay lamang siya dito sa loob. Dahon ng laurel po, guys. So, ngayon, yan, ganyan na siya. So, wag mo, pagandahin mo naman siya, guys. Ayan. Kaya kailangan natin ang ribbon. So, ngayon na nailagay mo na yan, ang next na gagawin ninyo po dito, guys, ay talagang, wag mo muna siyang talian. Buksan ninyo po ito. Ganyan. Buksan, buksan. Ganyan, guys. And then, ang gagawin ninyo po, hawakan mo muna ito, guys. And then, mag-wish ka na sa pamamagitan nito, dalhan ka o dadalhin sa iyo yung maraming blessing sa pananalapi at sa trabaho kung ano pa man yan. And then, mag-success po kayo sa iyong mga pangarap sa buhay. Kasi po, ito po guys ay napakalakas po nitong paraan kung paano tayo swertihin. So pagkatapos po ng iyong kahilingan, huwag po kalimutan bandang huli ay claim it. So guys, ulitin ko po, pwede po kayo mag-wish na para po sa iyong tindahan. Kung sa tindahan niyo siya gamitin. Kaya kasi pwede mo po itong ilagay sa iyong mga tindahan, guys. So ayan, pagkatapos mong nag-wish guys, huwag kalimutan ay claim it and then talian mo na siya ng pula na ribbon. So ito po, parang pang decoration siya tingnan. Hindi alam ng tao na may pampaswerte dito sa loob. So nakaganyan lamang siya guys. So ito po, isabit mo na ito doon sa may likod po ng iyong pintuan. Yan, sa may likod ng pintuan sa taas, isabit mo siya. At nakita nila na para lang siyang pan-display, hindi nila alam na mayroong pampaswerte sa loob nito. Kaya sa mga pampaswerte kasi, hindi naman dapat na i-display mo siya kasi once na na-display po, and then may matalas na dila, yung mga bisita po natin, magtanong po na bakit ano yun, <laughs> di ba? So mausog. So maganda to, walang nakakaalam, ikaw lang yung nakakaalam at saka yung family mo. So sabit mo siya dyan, kung may ano masabitan dyan. And then yan na. And then hayaan mo po ito guys hanggang matuyo yung bawang. And then, kung halimbawa sa tingin po ninyo, malaman mo naman yun kung talagang natuyo na kasi wala nang laman sa loob yung bawang. Natutunaw po yun, yung nasa loob nito. Gaya nito guys, yung ganito. So ito, dahil presko pa siya, oh, yan.
Okay pa siya. Pero once na pag ganyan mo, tapos parang napiga na siya, yung parang ano na, parang balat na lahat, yan, palitan mo na yan. So, ito po, sabit mo lang siya dyan. Ito, mag-attract ito ng swerte sa'yo. Hindi lang sa'yo, pati po sa iyong pamilya. Kaya, napakaganda po nito, maglagay ka nito. At pwede kang maglagay nito guys, dun po sa iyong bintana guys. Kahit po sa kwarto ninyo, maglagay kayo nito sa iyong kwarto. Nakakatulong po ito na pumasok yung swerte sa'yo. And then the same time, protection din. Ayan. Diba po, ang ganda po, no? <laughs> Pang decoration siya. Sino bang mag-akala na may pampaswerte sa loob? Yan. So, sana po guys, no, makatulong po ang ating topic ngayon. Again, gawin niyo po ito ngayon pong January 26, full moon po yan. So, sa pamamagitan nito guys, ito po talaga ay papasok dito yung swerte sa pananalapi. Magulat ka na lang, may pera kang darating na hindi mo po inaasahan. May pera kang matatanggap na hindi niyo po inaasahan. Tuloy-tuloy po ang swerte na dulot nito. Kaya guys, kung may mga dapat kang gawin na masolusyonan yung mga problema mo, yan, maglagay ka nito. Huwag kang magpapawala nito. Kasi nakakatulong ito para madali yung masolusyonan. No? And then, magkakaroon ka ng mga unexpected na pera na hindi mo talaga inaasahan na magkaroon ka niyan. So, ayun. And then, halimbawa po, kung palitan na ito, ang gagawin niyo po dito sa bawang, pag natuyo na yan, pwede naman sunugin yun, pati yung dahon ng laurel, at gumawa ka ng panibago. At guys, basta pag ito'y gawin mo, halimbawa, nagawa mo na to ngayong first full moon of the year sa 2024, and then palitan mo na siya. So, i-timing mo rin siya na pag gumawa ka ng panibago, full moon na din. Kahit hindi siya first na full moon sa buong taon. Basta full moon siya. So, ayan lamang guys, no? Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. At bago po tayo maghiwa-hiwalay, ako'y mag-iwan ng aking Facebook link sa description sa video na ito kasi gusto ko pong makatulong sa inyo about po sa aking online negosyo na talagang napakaganda ng kita. Kaya kung ikaw man ay naghahanap ng online negosyo, mag-message ka sa akin and then pag-usapan po natin, i-guide ko po kayo kung paano ninyo gawin na makapag-umpisa. So ayan po guys, ulitin ko po, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutan, share this video to your family and friends. Subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Good luck po guys. Bye-bye.